Sino ang tunay na kaaway, ang gwapong binatang aswang na naging tagapagtanggol ng baryo, o ang lihim na dilim na unti-unting sumisira sa puso ng dalaga? Isang kwentong puno ng pagtataksil, sumpa, at kapangyarihang nagmumula sa pinakalumang mga paniniwala ng Pilipinas. Huwag palampasin ang kwento ng pag-ibig at pakikipaglaban na magpapabago sa lahat ng iyong pananaw tungkol sa aswang. Tara, samahan mo ako at tuklasin ang katotohanan sa likod ng mga anino. Sa madilim na gabi ng baryo sa gitna ng kagubatan, may isang dalagang naglakad ng nag-iisa. Ang kanyang puso ay mabilis ang tibok at ang malamig na hangin ay parang may dalang babala. Sa bawat hakbang, naririnig niya ang mga kaluskos ng mga dahon sa paligid. Hindi niya alam kung may nakamasid sa kanya mula sa dilim. Biglang may isang gwapong binatang sumulpot mula sa anino ng mga puno. Ang kanyang mga mata ay kislap na kasing init ng naglalagablab na apoy. Ngunit sa kabila ng kanyang kagwapuhan, may kakaibang lamig na bumalot sa paligid niya. Hindi tulad ng ordinaryong tao, siya ay isang aswang, isang nilalang ng dilim na naghahanap ng kaluluwa. Ang dalaga ay hindi agad nakaramdam ng takot. Parang may kakaibang hiwaga ang binata na tila ba lumalaban sa kanyang likas na kalikasan. Sa kanilang pag-uusap, ang kanyang boses ay mababa ngunit puno ng pangako. Ngunit habang lumalalim ang gabi, unti-unting bumabalot ang dilim sa kanilang paligid. Narinig ng dalaga ang isang malalim na ugong mula sa kagubatan, isang tinig na sumisigaw ng sakit at puot. Ang hangin ay biglang tumindi, ang mga dahon ay parang humahampas sa kanyang mukha. Napansin niya ang pagbabago sa itsura ng gwapong binata. Ang mga mata niya ay naging mapurol, ang mga kuko ay naging matutulis na parang mga kuko ng hayop. Nagulat ang dalaga nang makita ang tunay na anyo ng binata, isang nilalang na hindi pangkaraniwan, puno ng galit at gutom. Ang kanyang puso ay tila gustong kumawala sa dibdib dahil sa takot, ngunit may kakaibang lakas na pumigil sa kanya. Naalala niya ang mga kwento ng matatanda tungkol sa mga aswang na naghahanap ng hustisya sa kanilang mundo. Ito ay kwento ng pagtataksil at pagpapataw ng kaparusahan gamit ang itim na mahika ng mga ninuno. Hindi siya makagalaw nang biglang may isang matandang babae ang lumitaw mula sa kadiliman. Ang matanda ay may hawak na mga halamang gamot at isang malakas na sigaw na parang kumikidlat sa gitna ng gabi. Sinimulan niyang basahin ang mga orasyon na nagpapalakas ng kalasag laban sa masasamang nilalang. Ngunit ang dalaga at ang gwapong aswang ay naipit sa gitna ng isang lumalalang labanan ng kapangyarihan. Dumilim ang paligid, ang hangin ay naging mabigat at parang humihikbi. Ang dalaga ay nakaramdam ng matinding pagkawalang malay, ang kanyang katawan ay parang nilulunod ng malamig na kamay. Sa kanyang mga mata, nakita niya ang isang malupit na kaharian ng dilim na puno ng pighati at paghihiganti. At sa gitna ng lahat ng ito, naramdaman niya ang katotohanang ang hustisya ay madalas mailagay sa kamay ng mga nilalang na hindi nakikita.
Ngunit sa kabila ng kanyang pagdurusa, may isang lihim na ilaw ang sumisiklab sa kanyang puso. Isang pangakong hindi siya magpapatalo sa takot at kadiliman. Ang dalagang nakipagtanan sa gwapong binatang aswang ay magsisimula ng isang bagong kabanata ng kanyang buhay. Isang kwento na mag-ugnay ng trahedya, mahika, at paghahanap ng katotohanan sa mundong puno ng lihim at hiwaga. Habang unti-unting naglalaho ang dilim, naramdaman ng dalaga ang malamig na hangin na tila bumubulong ng mga lihim. Ang gwapong aswang, bagamat sugatan at pagod, ay nanatiling matatag sa kanyang harapan. Ngunit sa mga matang iyon, nakita niya ang pagsisisi at isang pagnanais na mabawi ang mga nagawa. Ang kanilang mga puso ay tila nagtagpo sa isang sandaling puno ng kalituhan at pangungulila. Ngunit ang kapangyarihan ng itim na mahika ay hindi basta-basta mawawala. Muling umalingawngaw ang mga dasal ng matandang babae, habang ang mga anino sa kagubatan ay gumalaw at nagbago ng anyo. Narinig ng dalaga ang mga bulong ng mga espiritu ng kagubatan, mga tinig ng mga nawawalang kaluluwa na naghahanap ng katarungan. At sa gitna ng lahat ng ito, ang gwapong aswang ay lumuhod, hinawakan ang kamay ng dalaga na puno ng takot at pag-asa. Sa kabila ng lahat, bulong niya, may pag-asa pa ang mga sugatang puso. Ngunit hindi pa tapos ang kanilang laban, ang madilim na gabi ay naghahanda pa ng mas matinding pagsubok. Ang hangin ay nagdala ng mga matang nagmamasid mula sa kadiliman, mga nilalang na hindi dapat makita ng tao. At sa puso ng dalaga, nagsimulang tumibok ang tunay na lakas, isang lakas na magpapabago sa lahat ng kanilang kinatatakutan. Ang kanilang kwento ay nagsisimula pa lamang, isang kwento ng pagtataksil, mahika, at pag-ibig na susubok sa hangganan ng tao at nilalang. Sa gitna ng mga matang nagmamasid, naramdaman ng dalaga ang malamig na hangin na humaplos sa kanyang balat. Isang tinig ang bumaba mula sa kalangitan, tila isang babala na hindi dapat balewalain. Ngunit sa halip na matakot, ang puso niya ay napuno ng tapang na hindi niya inakalang taglay niya. Hawak-hawak niya ang kamay ng gwapong aswang, parang ito ang tanging sandigan sa gitna ng unos. Biglang lumutang mula sa dilim ang isang anino, mas malaki, mas mabagsik kaysa sa kahit anong nilalang na nakita nila. Ito ang tunay na pinuno ng mga aswang sa kanilang lugar, isang nilalang na punong-puno ng galit at puot. Ang paligid ay nagdilim at ang mga punong kahoy ay gumalaw na parang may sariling buhay. Nararamdaman ng dalaga ang presensya ng matinding kapangyarihan na hindi niya maintindihan. Sa kanyang puso, alam niyang ang laban na ito ay higit pa sa kanyang inaasahan. Hindi ito simpleng kwento ng tao at aswang, kundi isang digmaan sa pagitan ng liwanag at dilim. Kahit na puno ng takot, ang kanyang mga mata ay nagliwanag ng determinasyon. Handa siyang harapin ang lahat para sa hustisya, para sa pag-ibig, at para sa kanilang kinabukasan. Ang gabi ay sumalubong sa kanila ng isang malakas na sigaw, isang sigaw na magbabago sa takbo ng kanilang buhay magpakailanman.
Habang ang malakas na sigaw ay umalingawngaw sa buong kagubatan, ang lupa ay nanginig na parang may malaking nilalang na gumagalaw sa ilalim nito. Ang hangin ay humina, pagkatapos ay sumiklab muli na parang apoy na naglalagablab sa paligid nila. Ang dalaga ay ramdam ang kanyang dibdib na pumipintig ng mabilis, ngunit hindi siya umatras. Nakaharap siya sa pinakamalupit na nilalang na kanyang nakita, ang pinuno ng mga aswang, na may mga matang kumikislap ng galit at kapangyarihan. Ang gwapong aswang ay tumayo, inilabas ang matutulis na kuko, handang ipagtanggol ang dalaga. Sa isang iglap, naglaban ang mga nilalang ng dilim, na may mga tunog na nagmumula sa kailaliman ng gabi. Ang matandang babae ay patuloy sa kanyang orasyon, nagtataboy sa mga masasamang espiritu habang pinoprotektahan ang dalaga. Sa gitna ng kaguluhan, ang dalaga ay nakaramdam ng kakaibang init mula sa kanyang puso, isang kapangyarihan na nagsisimulang magliyab. Hindi niya maintindihan kung saan ito nagmumula, ngunit alam niyang ito ang kanyang sandata laban sa kadiliman. Ang kanyang mga mata ay nagningning ng liwanag na tila ba sinisindihan ang apoy ng pag-asa. At sa harap ng pinakamadilim na panganib, ang dalaga at ang gwapong aswang ay nagsanib puwersa, handang labanan ang dilim para sa kinabukasan ng kanilang mundo. Sa bawat hampas ng mga kuko ng aswang, ang paligid ay unti-unting nagliwanag sa kakaibang liwanag na nagmumula sa puso ng dalaga. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig, ngunit pinilit niyang kontrolin ang lakas na sumisiklab sa kanyang loob. Nakita niya ang galit sa mga mata ng pinuno ng mga aswang, ngunit hindi ito nakapanghihina sa kanyang determinasyon. Habang tumitindi ang laban, ang mga bulong ng matandang babae ay naging mas malakas, nagbubuo ng isang orasyon ng kapangyarihan at proteksyon. Ang dalaga ay biglang nakaramdam ng matinding init na bumalot sa kanyang katawan. Parang isang apoy na hindi nasusunog, kundi nagbibigay buhay at lakas. Ang mga anino ng kadiliman ay unti-unting napapawi na para bang nilalabanan ng liwanag na nagmumula sa kanya. Ang gwapong aswang ay nakatingin sa kanya na puno ng paghanga at pasasalamat. "Ikaw ang ilaw sa dilim," sabi niya ng mahina ngunit puno ng emosyon. Ang dalaga ay ngumiti, alam niyang hindi ito ang katapusan, kundi simula ng isang bagong laban. Isang laban para sa hustisya, para sa kapayapaan, at para sa kanilang mga puso na nagtagpo sa gitna ng kaguluhan. Sa gabing iyon, sa ilalim ng buwan at mga bituin, nagsimula ang isang kwento na babalutin ang baryo ng liwanag at pag-asa. Ngunit bago pa man matapos ang gabi, isang malakas na sigaw ang muling umalingawngaw mula sa madilim na sulok ng kagubatan. Isang anino ang mabilis na kumilos, higit pa sa bilis ng mata. Ang pinuno ng mga aswang ay muling bumangon, mas nagangalit at puno ng puot kaysa dati. Hindi pa tapos ang laban at mas matindi ang pagsubok na naghihintay sa kanila. Ang dalaga at ang gwapong aswang ay nagkatinginan, alam nilang kailangan nilang magkaisa ng buong puso. Sa gitna ng panganib, ang kanilang mga kamay ay mahigpit na naghawak, isang sumpa na hindi susuko hanggang sa wakas.
Ang bawat hakbang ay may dalang panganib, ngunit ang tapang nila ay higit pa sa takot. At sa bawat pag-ikot ng gabi, lumalalim ang kwento ng pagtataksil, mahika, at pag-ibig na kailanman ay hindi malilimutan. Sa pagdilim ng gabi, ang hangin ay nagdala ng mga bulong ng mga ninuno, mga orasyon na lumalaban sa kasamaan. Ang dalaga ay nakaramdam ng lakas na nagmumula sa kanyang ugat, parang apoy na hindi mapipigilan. Kasabay ng kanyang paghinga, unti-unting nagliwanag ang paligid, na para bang pinapawi ang dilim na matagal nang bumabalot sa kagubatan. Ngunit ang pinuno ng mga aswang ay hindi pa rin sumusuko, ang kanyang galit ay parang apoy na hindi kayang apulahin. Sa huling pagsabog ng enerhiya, isang malakas na liwanag ang sumabog mula sa dalaga, tumama sa pinuno ng mga aswang. Napailing ang nilalang na parang tinumba ng hindi nakikitang puwersa. Ngunit sa halip na mawala, ang kanyang anyo ay unti-unting nagbago, naglaho sa isang ulap ng itim na usok. Ang giyera sa pagitan ng liwanag at dilim ay nagbigay daan sa isang panibagong umaga. Ang dalaga at ang gwapong aswang ay nagtinginan ng may bagong pag-asa. Alam nilang marami pang pagsubok ang darating, ngunit ngayon ay may lakas silang hindi matitinag. Sa piling ng bawat isa, handa silang harapin ang anumang panganib. At sa puso ng baryo, unti-unting sumilay ang liwanag ng pagbabago. Sa unang liwanag ng araw, ang kagubatan ay tila nagising mula sa isang matagal na bangungot. Ang mga punong kahoy ay sumasayaw sa banayad na simoy ng hangin, at ang mga ibon ay muling umaawit ng kanilang mga himig. Ngunit sa puso ng dalaga, nanatili ang mga alaala ng gabi, mga pangyayaring nagdulot ng takot, pag-asa at pagbabago. Kasama ang gwapong aswang, naglakad sila palayo sa kagubatan, dalang-dala ang pangakong ipagtatanggol ang kanilang baryo mula sa dilim. Hindi nila alam kung ano pa ang naghihintay sa kanila sa hinaharap. Ngunit ang kanilang samahan ay naging sandigan sa gitna ng mga unos ng buhay. Sa bawat hakbang, naramdaman nila ang lakas ng pagkakaibigan, katapangan, at pag-ibig na humigit pa sa mga kwentong matatanda. At sa bawat gabi na lilipas, ang kwento ng dalagang nakipagtanan sa gwapong binatang aswang ay magiging alamat, isang paalala ng tapang laban sa kadiliman. Ngunit habang unti-unting lumalayo sila mula sa kagubatan, naramdaman nila ang malamig na simoy ng hangin na tila may dalang babala. Hindi pa tapos ang laban at ang mga anino ng nakaraan ay patuloy na sumusunod sa kanila. Sa bawat yapak ng dalaga, may mga matang nagmamasid mula sa likod ng mga puno, mga lihim na hindi pa handang mailantad. Ang gwapong aswang ay naging matatag na haligi ng kanyang lakas, ngunit alam nilang kailangan pa nilang maghanda para sa mas madidilim na pagsubok. Sa kabila nito, may apoy na nagliliyab sa kanilang mga puso, isang apoy na hindi kailanman mamamatay. Isang apoy na magbibigay liwanag sa pinakamadilim na sulok ng kanilang mundo. At sa kanilang paglalakbay, dadalhin nila ang kwento ng pagtataksil, trauma, at mahika bilang gabay at paalala ng kanilang tapang. Sapagkat sa bawat dulo ng dilim, may simula ng liwanag na naghihintay.
Sa paglipas ng mga araw, unti-unting napansin ng mga taga-baryo ang pagbabago. Ang mga gabi ay hindi na kasing dilim at tahimik tulad ng dati. May mga kwento na kumakalat tungkol sa dalaga at sa gwapong binatang aswang na naglaban para sa kanila. Ngunit sa likod ng mga kwento, may mga lihim na patuloy na bumabalot sa kanilang mga puso. Isang gabi, habang naglalakad ang dalaga sa tabing ilog, naramdaman niya ang malamig na haplos ng hangin. Muling bumalik ang mga alaala ng madilim na gabi, ang sigaw, ang laban, at ang mga matang puno ng galit. Ngunit hindi na siya nag-iisa, kasama niya ang gwapong aswang, ang kanyang tagapagtanggol at kasama sa laban. Sa kanilang mga puso, nananalaytay ang determinasyon na hindi magpapatalo sa anumang panganib na kanilang haharapin. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, may mga matang nagmamasid mula sa anino. Hindi lahat ng nilalang sa kagubatan ay nagbigay ng kapayapaan, may mga naglalakihang nilalang pa ring naghahanap ng gulo. Ngunit ang dalaga at ang gwapong aswang ay handa na, pinag-aralan na nila ang lihim ng kanilang kaaway. Sa tulong ng mga orasyon at mga halamang gamot ng matanda, nilalabanan nila ang bawat panganib na sumasalubong. Ang kanilang samahan ay naging matibay na haligi ng pag-asa sa baryo. Kahit may mga gabi na puno ng pangamba, lumalakas sila sa bawat laban. At sa bawat araw na lumilipas, lumalalim ang kanilang pagkakaunawaan, higit pa sa tao at nilalang. Sila ay naging simbolo ng tapang, pagmamahal, at pag-asa sa gitna ng dilim. Ngunit sa likod ng kanilang tagumpay, may lihim na unti-unting bumabalot sa dalaga. Isang lihim na nagdudulot ng pangamba sa kanyang puso. Nararamdaman niyang may bahagi ng dilim na unti-unting sumisibol sa kanyang kaluluwa. Parang isang banta na kailangang harapin bago tuluyang malaya ang kanyang puso. Ang gwapong aswang ay napansin ang pagbabago at sa kanyang mga mata ay may halong pag-aalala at pag-intindi. Pinipilit niyang ipakita ang kanyang suporta, ngunit alam niyang may mga bagay na kailangang pagdaanan ng dalaga ng mag-isa. Ang kanilang kwento ay hindi lamang tungkol sa laban-laban sa mga nilalang ng dilim, kundi pati na rin sa pakikipaglaban sa sariling mga anino. At sa pagsubok na ito, matutuklasan nila ang tunay na kahulugan ng lakas at pag-ibig na hindi nababase sa anyo, kundi sa puso. Sa mga sumusunod na araw, ang dalaga ay nagsimulang maglakbay sa loob ng kagubatan ng mag-isa. Hinahanap niya ang sagot sa mga tanong na bumabalot sa kanyang isipan at puso. Narinig niya ang mga bulong ng mga espiritu, mga lihim na matagal nang itinago sa ilalim ng mga ugat at lupa. Unti-unti, unti-unti niyang naunawaan na ang dilim sa loob niya ay bahagi ng kanyang kwento, hindi dapat itakwil, kundi yakapin. Sa kanyang paglalakad, nakatagpo siya ng isang matandang ermitanyo na may taglay na karunungan. Itinuro sa kanya nito ang mga sinaunang dasal at ritual upang maipagkasundo ang liwanag at dilim sa kanyang kaluluwa. Sa bawat hakbang ng kanyang pag-aaral, naramdaman niya ang pagbabago, isang pagkakaisa ng dalawang bahagi na dati ay naglalaban.
At sa huli, natagpuan niya ang kapayapaan na matagal niyang hinahanap, isang kapayapaan na nagsisilbing ilaw sa madilim na daan ng buhay. Balik siya sa baryo, dala ang bagong lakas at pang-unawa. Ang gwapong aswang ay nandyan pa rin, naghihintay na samahan siya sa bagong yugto ng kanilang buhay. Hindi na nila kailangan itago ang kanilang mga sarili mula sa takot at paghatol. Sabay nilang haharapin ang mundo, handang labanan ang anumang hamon na darating. Ngunit sa likod ng kanilang tapang, may mga matang patuloy na nagmamasid, mga mata ng lipunan na punong-puno ng panghusga at takot sa hindi nila nauunawaan. Ngunit ang dalaga at ang aswang ay hindi susuko. Sila ay magiging buhay na patunay na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagtanggap sa sarili at sa isa't isa. At sa bawat araw na lilipas, ang kanilang kwento ay patuloy na magsisilbing ilaw sa mga naliligaw at nangangailangan ng pag-asa. Ngunit isang gabi, habang tahimik ang baryo, may isang bagong panganib na unti-unting lumitaw mula sa kadiliman. Isang nilalang na mas matanda, mas malakas, at puno ng galit sa mga pagbabago sa kanilang mundo. Ang mga anino nito ay sumasaklaw sa buong kagubatan, nagdudulot ng takot sa mga puso ng tao at nilalang. Ang dalaga at ang gwapong aswang ay muling nagkaisa, handang ipagtanggol ang kanilang tahanan at ang bagong buhay na kanilang binuo. Ang laban na ito ay mas matindi, mas mapanganib, at puno ng lihim na magpapabago sa kanilang pananaw sa mundo. Sa kabila ng lahat, ang kanilang samahan ay patuloy na naglalakbay, lumalaban hindi lamang para sa sarili kundi para sa lahat ng naniniwala sa liwanag sa kabila ng dilim. Sa ilalim ng buwan, ang dalaga at ang gwapong aswang ay naglakad patungo sa puso ng kagubatan, kung saan naroon ang bagong panganib. Ang mga punong kahoy ay parang nagbabantay, ang mga dahon ay bumubulong ng mga babala na dapat nilang pakinggan. Nararamdaman nila ang bigat ng hangin na puno ng enerhiya na nagmumula sa isang makapangyarihang nilalang. Ngunit hindi sila natatakot, sa halip, ang kanilang mga puso ay naglalagablab ng tapang at determinasyon. Habang papalapit sila, isang matalim na sigaw ang pumuno sa hangin, isang paanyaya o babala na nagsisimula na ang tunay na labanan. Ang dalaga ay humawak ng kamay ng aswang, isang pangakong hindi iiwanan ang isa't isa, kahit sa pinakamadilim na sandali. At sa kabila ng mga anino na sumusunod sa kanila, lumaban sila, naglalakad ng may paninindigan sa gitna ng dilim. Sa bawat hakbang nila papalalim sa kagubatan, naramdaman nila ang pag-igting ng paligid, ang mga anino ay mas naging matalim, ang hangin ay puno ng kasindak-sindak na enerhiya. Biglang lumitaw mula sa kadiliman ang nilalang na puno ng galit, may mga matang naglalagablab ng puot at mga kuko na parang mga bakal na pang-ahas. Isang malakas na sigaw ang umalingawngaw na para bang sinubok nitong sirain ang katahimikan ng gabi. Ngunit hindi umatras ang dalaga at ang gwapong aswang, sila ay nagharap ng magkasama, pinagtibay ng kanilang samahan at tapang. Ang laban ay naging mas matindi na puno ng mga hagupit at mga sigaw na pumuno sa hangin.
Sa bawat pagkilos nila, ang liwanag mula sa puso ng dalaga ay nagiging sandata laban sa kadiliman. Ang gwapong aswang ay naging tanglaw, naglalaban gamit ang kanyang lakas at karanasan mula sa mga nakaraang laban. At sa gitna ng kaguluhan, nagsimula silang makaramdam ng pagbabago, isang kapangyarihan na mas malakas kaysa dati, bunga ng kanilang pagtitiwala at pagmamahal. Sa gitna ng kanilang paglalaban, biglang sumabog ang liwanag mula sa puso ng dalaga, na nagliwanag na parang araw sa gitna ng dilim. Ang nilalang ay napalayo, na parang tinamaan ng isang di makikitang puwersa na nagpapahina sa kanyang kapangyarihan. Dahil dito, napansin ng dalaga at ng gwapong aswang ang pagkakataon, isang sandali upang tapusin ang laban. Pinagsama nila ang kanilang lakas, nagsanib puwersa upang labanan ang mga anino na patuloy na sumusubok sirain ang kanilang mundo. Sa huling sigaw ng nilalang, unti-unting napawi ang dilim na bumabalot sa kagubatan. Ang mga bituin ay muling sumilay sa kalangitan at ang buwan ay nagbigay ng malamlam ngunit matatag na liwanag. Napatingin sila sa isa't isa, may ngiti ng tagumpay ngunit dala rin ang pag-alala sa mga sakripisyong kanilang ginawa. Alam nilang ang laban na ito ay hindi ang huli, ngunit ang kanilang samahan ay naging higit pa sa isang kwento ng tao at aswang, ito ay naging alamat ng pag-asa at lakas. Sa pagbabalik nila sa baryo, sinalubong sila ng malamlam na liwanag ng umaga. Ang mga tao ay tahimik, tila nag-aabang ng balita mula sa kagubatan. Hindi na nila kailangan pang magtago o magtakbuhan, ang takot ay unti-unting napalitan ng pag-asa. Ang dalaga at ang gwapong aswang ay naging simbolo ng tapang na nagbukas ng pinto para sa isang bagong simula. Ngunit sa kabila ng kapayapaan, may mga matang nagmamasid sa dilim, naghihintay ng kanilang pagkakataon. Alam ng dalaga at ng aswang na ang mundo nila ay puno ng mga lihim at pagsubok. Ngunit sa kanilang puso, dala nila ang apoy ng pagbabago, isang apoy na kailanman ay hindi mamamatay. At sa bawat umaga na sumisikat, sila ay patuloy na maglalakad, magtatanggol, at magmamahalan sa gitna ng lahat ng pagsubok. Isang gabi, habang tahimik ang baryo, may bagong anino ang dahan-dahang lumitaw mula sa mga lumang sulok ng kagubatan. Ito ay mas matindi at mas mapanganib kaysa sa mga nilalang na kanilang nalabanan noon. Ang dalaga at ang gwapong aswang ay muling nagkaisa, dala ang karanasan at lakas na kanilang nakuha. Ngunit alam nila na sa laban na ito, hindi sapat ang tapang lamang, kailangan nila ang buong puso at buong tiwala sa isa't isa. Ang kanilang mga hakbang ay tahimik ngunit matatag, patungo sa lugar kung saan nagmumula ang bagong banta. Ang mga bituin ay kumikislap parang mga matang nagbabantay sa kanilang paglalakbay. At sa bawat paghinga, naramdaman nila ang bigat ng responsibilidad, hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa buong baryo at sa mga susunod pang henerasyon. Sa kabila ng panganib, ang kanilang kwento ay patuloy na umuusbong, isang kwento ng tapang, pagmamahal, at walang hanggang pag-asa.
Habang papalapit sila sa pinagmumulan ng bagong anino, naramdaman nila ang malamig na hangin na tila ba may dalang sumpa. Ang mga puno ay kumikilos na para bang may mga matang nagmamasid sa bawat kilos nila. Ngunit hindi sila natitinag, bawat hakbang ay punong-puno ng tapang at pananalig. Ang dalaga ay hawak pa rin ang kamay ng gwapong aswang, isang paalala ng kanilang sumpang hindi maghiwalay sa gitna ng dilim. Sa isang sulok ng kagubatan, unti-unting lumitaw ang anyo ng nilalang, mas mabagsik, mas makapangyarihan kaysa dati. Ang mga matang puno ng kasamaan ay tumingin diretso sa kanilang mga kaluluwa. Ngunit sa halip na matakot, ang dalaga at ang aswang ay naglabasan ng lakas mula sa kanilang pinagsamang damdamin at alaala. Handa na silang harapin ang pinakamadilim na bahagi ng kanilang mundo at ipakita na kahit sa gitna ng kadiliman, ang liwanag ng pag-asa ay hindi kailanman mawawala. Sa pagsisimula ng laban, ang paligid ay nabalot ng kakaibang enerhiya, parang hangin mismo ay humihingal sa takot at pag-asa. Ang dalaga ay naglabas ng isang malakas na sigaw na parang isang panawagan sa mga espiritu ng kagubatan. Kasabay nito, ang gwapong aswang ay nagpakita ng kanyang tunay na anyo, isang nilalang na kayang makipagsabayan sa kahit anong puwersa ng kadiliman. Nagtagpo ang kanilang mga mata, puno ng tapang at walang takot, handang harapin ang kahit na ano. Sa bawat hampas at galaw, ang gabi ay naging isang entablado ng matinding labanan. Ang mga anino ay tila nabibigo sa lakas na bumabalot sa dalaga at aswang. Sa gitna ng kaguluhan, may isang liwanag ang lumitaw mula sa puso ng dalaga, isang liwanag na nagmumula sa kanyang pag-ibig at pananalig. Ang liwanag na iyon ang naging sandata nila laban sa kadiliman, isang liwanag na walang sinumang anino ang makakatalo. Ang liwanag ay lumaki, unti-unting pinatigil ang galit ng nilalang na nagbabanta sa kanilang mundo. Ang gwapong aswang ay tumulong sa pagpalaganap ng liwanag, gamit ang kanyang kapangyarihan na nagmumula sa sinaunang lakas ng mga aswang na naniniwala sa pagbabago. Mabilis na kumalat ang liwanag na parang apoy na pumapawi sa dilim na matagal nang bumabalot sa kagubatan. Nagsimulang humina ang nilalang, ang kanyang anyo ay naglaho unti-unti hanggang sa tuluyang mawala sa isang ulap ng usok. Pagkatapos ng laban, ang dalaga at ang aswang ay nagdanak ng luha, luha ng kaluwalhatian at kalungkutan. Alam nilang hindi ito ang huling pagsubok na kanilang haharapin, ngunit ngayon ay handa na silang tumayo at ipagtanggol ang kanilang mundo. Ang kanilang kwento ay naging alamat na sasabihin sa mga susunod na henerasyon, isang kwento ng tapang, pagmamahal, at pag-asa sa gitna ng kadiliman. At sa bawat pag-ikot ng mundo, ang liwanag na kanilang binuo ay patuloy na magbibigay buhay sa mga puso ng lahat. Sa pagbabalik nila sa baryo, sinalubong sila ng mga matang puno ng paghanga at paggalang.
Hindi na sila tiningnan bilang kakaiba, kundi bilang mga bayani na nagligtas sa kanilang mundo mula sa dilim. Ang dalaga at ang gwapong aswang ay naging simbolo ng pagkakaisa ng tao at nilalang, isang patunay na sa kabila ng pagkakaiba, maaaring magtagumpay ang pagmamahal at pagtitiwala. Ngunit sa kanilang mga puso, alam nila na ang tunay na laban ay nagsisimula pa lamang, ang laban para sa kapayapaan at pagkakaunawaan sa kanilang mundo. Kasabay ng pagsikat ng araw, nagsimula silang magturo sa mga tao ng kahalagahan ng pagtanggap at pag-unawa. Pinagsama nila ang sinaunang karunungan ng mga aswang at ang tapang ng tao upang mapanatili ang balanse sa pagitan ng liwanag at dilim. Ang kanilang kwento ay naging isang paalala na kahit sa pinakamadilim na panahon, may liwanag na patuloy na sisikat, isang liwanag na nagmumula sa puso ng bawat nilalang. At sa bawat gabi na dumarating, ang dalaga at ang gwapong aswang ay magmamasid, handang ipagtanggol ang kanilang tahanan laban sa anumang panganib na darating. Ngunit sa gitna ng kapayapaan, may isang lihim na patuloy na bumabalot sa kanilang mga puso. Isang lihim na nagsisimulang kumalat mula sa mga anino ng kagubatan, isang banta na hindi nila inaasahan. Ang dalaga at ang gwapong aswang ay muling nagkaisa, handang harapin ang bagong panganib na magtatangka sa kanilang mundo. Sa bawat hakbang, dama nila ang bigat ng responsibilidad, ngunit ang kanilang pagtitiwala sa isa't isa ang naging sandigan nila. Habang papalapit sila sa pinagmumulan ng panganib, naramdaman nila ang malamig na hangin na parang nagdadala ng mga matang nagmamasid. Ang kagubatan ay nagmistulang buhay, puno ng mga bulong at mga lihim na kailangang tuklasin. At sa pagharap nila sa kadiliman, dala nila ang apoy ng pag-asa na kailanman ay hindi maglalaho. Ang kanilang kwento ay patuloy na umuusbong, isang kwento ng tapang, pagmamahal, at walang katapusang laban sa dilim. Sa paglipas ng panahon, unti-unting nagbago ang baryo. Ang takot at panghusga ay napalitan ng pagtanggap at pagkakaunawaan. Ang dalaga at ang gwapong aswang ay nanatiling matatag na haligi ng kanilang komunidad, simbolo ng lakas at pag-asa. Ang kanilang kwento ay naging alamat, isang paalala na sa kabila ng dilim, may liwanag na hindi kailanman mapapawi. Sa bawat pagsikat ng araw, ang kanilang mga puso ay puno ng kapayapaan at pagmamahal. Hindi na nila hinayaang ang takot ang magdikta ng kanilang buhay, bagkus tinanggap nila ang bawat bahagi ng kanilang pagkatao. At sa huling gabi ng kanilang paglalakbay, magkasamang tumitig sila sa kalangitan, habang ang mga bituin ay kumikislap. Nagbibigay liwanag sa daan ng kanilang bagong simula, isang simula na puno ng pag-asa, tapang, at walang hanggang pagmamahal.